Panbano kakun, punak ti sarili. Apo, madig kayaten. But then, isa na partner for me to go on, the MX3. Siya ni Arlene Lopez, may isa nga event stylist and entrepreneur proud MX3 believer dito siya dad, ti Baguio. I decided nga tulungan ni Happy. Isa na biyag, ti panagayat ko iti-design. Nagrogi iti design. Nag printing, supplier for events, aging ganag full-time events sen. May isa al daw, Nabanban unay. Di pakiramdam nga naaramit mong ti Amin, kasla at dakurang. Tanda niya nga sumukon. But God sent someone who introduced me to MX3+. MX3 Kanayan ak nga game para iti Amin. Along with healthy living, maminduwa iti inal daw nga agtumarak ti MX3+. Clinically proven, taadaan day to iti alpha, beta, kung gamma nutrients, anang nga ito iti antioxidant, kung anti-inflammatory properties. Bilibak ditoy! Despite the busy schedule ko, energetic aklat ta. Syempre, alagang MX3 Act. Proven and tested yung makatulong pampasigla kung panlaban ti stress. Thank you, Lord, for MX3. Kas may isang event stylist, na kami ti mang papintas titunggal nga event ti Klian Timi. Ti MX3 Month, na ti mang ti mayat nga health kung perspective ko in life. Life is beautiful indeed with MX3.